We will be having a press conference. Please identify yourself, tsaka ano pong TV, network tayo or balita, and then you can ask questions from our guests and from the PDEA sa isa-isa lang po. Jen? We will start with Sir Jimmy Mendoza, President of PDEA Press Corps.
Thank you, sir. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sir, kay Secretary Oscar Valenzuela, sir. Alam ko po, kaupo niyo po lang. Pero ang DDB po ay may dati ng programa yung Lakbay Aral kontra Droga sa mga university, colleges at elementary. Parang nawala na po yan, sir. O nagpapatuloy pa po?
Ang naalala ko, matagal na nga yan, at panahon pa yata yan ng Philippine Constabulary, Tano. And andyan pa rin yung DARE program. So, may mga bago tayong programa ngayon, katulad nga ng nakikipag-partner tayo ngayon sa DepEd, Department of Education, at sa National Youth Council. And sa mga local government para sa ating mga programa para maturuan yung i-raise yung awareness sa ating mga kabataan. Meron tayong barkadahan kontra sa droga. In fact, last month is the fifth year of this activity. Nagkaroon kami ng mobilization, nagkaroon kami ng malaking programa diyan sa Quezon City. Ang National Youth Council ay gumagawa din sila ng mga programa para itaas ang kaalaman ng ating mga kababayan, ating mga kabataan tungkol sa illegal na droga. At magpa-participate kami, ang Dangerous Drugs Board kasama ang mga other agencies kasama sa board dito sa ginagawang mobilization ng National Youth Council. Meron silang nationwide mobilization at meron sa Luzon, susunod yung sa Visayas at sa Mindanao. At ang ating mga local government units sasagawa din ng mga programa kontra droga address sa ating mga kabataan. Yung Sangguniang Kabataan Step Up Program on Demand Reduction, yung National Drug Education Program, kasama natin dito ang CHED, at yung para sa mga out-of-school youth, yung Special Drug Education Program. Ang partner natin dito ay DSWD at National Youth Commission. So marami tayong mga malalaking programa ngayon. Ang tutok natin ay drug prevention among our youth.
Ayun.
Maraming salamat sa inyong tanong.
Thank you, sir. Kay DG, Sir Neres. Sir, yung i-distract ngayon, kasama na ba ho dyan yung 400 kilos na nakuha sa port area at yung tuni-tuniladang marijuana sa car na susunugin?
Yes, kasama na ito yung nakuha ng doon sa Manila Port. Kasama yon ang ating NBI at saka yung interdiction task force natin with BOC and with Bureau of Customs. Kasama yon. So kasama na dito sa ating mga sisirain ngayong araw na ito. And kasama rin yung mga nakuha doon sa Cordillera, mga kasama doon sa almost more than 1 ton na marijuana na nakuha doon sa Cordillera. So kasama na po lahat.
Sir, ano po yung iba pang programa ng PDEA na nakalaan para labanan ang droga?
Yes, doon pa rin tayo doon sa enhanced Philippine anti-drug strategy na itong EPADS ay of course, ito yung ginawa ng ating policy maker ng ADB. At yun ngayon ang in-implement ng ating PDEA. So dalawang components doon, ang very, very significant is the supply reduction and the demand reduction. At kaya enhanced dahil may developmental and health, economic health na part of that enhanced. Now, dun sa ating supply reduction, it's very clear ang ating mandato sa PDEA to go against drug kingpins or drug lords. In order to do that, we have to enhance our collaboration sa mga international partners as well as our local partners. That's why we are so happy na itong mga sisirain natin droga ngayon, ay produkto ito ng efforts ng Philippine National Police, yung National Bureau of Investigation, and our PDEA. So yun ang collaboration namin. We are helping another dahil ang marching orders ng ating presidente ay whole of the nation approach.
And we must do that para at least we work as one team and to show sa ating mga drug syndicates na the government is really going after them, the whole of the government machinery. That's why we have the ICAD. So lahat ng agencies ng gobyerno, halos lahat kasama doon sa ICAD. And that is a venue for our local coordination and cultivating and creating partnership with all concerned government agencies. Doon naman sa supply reduction, then we have yung awareness, yung sa mga schools, the youth, at we are also mandated by law to accredit mga civil society organization as force multipliers. Kaya nga sabi nga, may programa nga ang ating DNDB ngayon, malapit na kasi yung Dadait. And yes, that is a showcase kung ano yung ating mga programa against illegal drugs.
Thank you, sir.